Dima, dapat ganito mo sinasalo yung bola. Tignan mo, ganito.
Oo na, Kev. Alam ko na. Oh, sino yung kitty cat na yun, ha?
Oo nga, sino yan?
Meow, meow, meow. Aba, sino tong pusa sa school natin?
Nawawala ka ba, ha?
Boys, niloloko niyo ba ako? Saan kayo nakakita ng pusa? Wala akong nakikitang kahit anong pusa.
Dito, sa harapan namin.
Leopard cat.
Boys, mga baliw talaga kayo. Meow! Ano, masaya na kayo?
Meow.
Dima.
Ano, maganda siya doon sa leopard outfit niya.
Eh baka sampalin ka ni Loren na parang leopard. Basta, ganito mo saluhin yung bola.
Oo na, marunong ako sumalo ng bola. Pagsusuotin ko ng leopard outfit si Loren.
Hindi naman bagay kay Loren yung leopard eh.
Bagay sa kanya, si Loren, isang totoong kitty cat.
Hello girls! Kumusta? Anyways, kailangan natin agad ipadala tong New Year's envelope sa mga fans. With nice wishes. Okay, girls? Hello, Diana! Girls, anong problema? Bakit ganyan yung mga mood nyo? Wow, Maya, nag-change ka ng hairstyle. Bagay sa'yo. Thank you, Diana. By the way, girls, since it's New Year's Eve, tingnan niyo yung magandang New Year's top na binili ko para sa sarili ko. Bagay ba sa akin? At saka bumili din ako ng bunny duck para dun sa duck collection natin. Ang cute-cute niya, di ba? Girls, ano bang problema? Oh, ang cute.
Diana, nagpalit ka ng look. Hindi ako sanay makita kang ganyan.
Thank you. Oo, gusto ko ng something new. Bagay ba sa akin? By the way, yung mga football players sa locker, binigyan nila ako ng weird compliments. Sabi nila, meow meow meow, mga baliw. Diana, maganda ka sa look na yan, pero hindi ka bagay sa team natin. And by the way, merong pagbabago sa school. Oo, may meeting sa cafe. Dapat nandun na kami ngayon, kaya lang hinihintay ka namin. Anong ibig niyong sabihin? Girls, ano bang nangyari?
Diana, tara na para makita mo. Mapapagalitan na tayo niyan dahil late tayo.
Ano ba yan, guys? Sinira niyo yung mood. Maya, ang cool mo talaga. Thank you so much.
Guys, gusto kong ma-meet nyo ang ating police officer si George.
So, tapos na yung mga kaguluhan dito sa school. Lagot na yung mga naughty teenagers dito. Girls, ang gwapo ng policeman. Oo nga. Blandy, may crush ka dun sa policeman? Wala akong crush sa kanya. Kinompliment ko lang siya. Hindi ka naman niya narinig.
Hello George, nagkita ulit tayo. Okay ba yan si George? Hindi, masyadong stricto.
Hindi ko maintindihan. Bakit may pulis sa school natin? Okay naman tayo dito ah. Masyado tayo nagsho-show off.
Ice, natatakot ako. May pulis sa school natin.
Ako rin, offer mo siya ng latte.
Bakit hindi ikaw?
Eh ikaw yung babae, mas magaling ka.
George, gusto mo ng latte?
Oo, libre yung first order namin.
Pwede ba? Huwag nga kayong sumipsip sa policeman. Kahit nagtatrabaho kayo dito sa cafe, pare-pareho lang lahat dito. At ikaw, Ice, minsan naughty ka rin.
Mga ahas.
Okay, girls, humarap na kayo doon. May sinasabi si George. Haharap na kami, Pizza. Pizza, makinig ka rin ng mabuti sa sinasabi ni George.
Ngayon nandito na ako sa school nyo araw-araw, malalaman ko na yung mga kalokohan nyo. George, isa sa kanila, ninakaw yung iPhone ko. Malalaman mo ba kung sino?
Aalamin natin.
Teacher Mike, narinig namin yung tungkol sa iPhone. Anong ninakaw? Nahulog mo sa toilet eh, di ba guys? Oo nga!
Oo nga.
Loren, huwag ka nga mag-umpisa. Umupo kayo dyan at makinig sa sinasabi sa inyo. Nasa harapan niyo si Officer George.
Magkaibigan kaming dalawa ni George. Oo, simula ngayong araw na to, akong bahala sa discipline at safety nyo.
Cool! Babantayan tayo ni Officer George!
Kanino naman niya tayo babantayan? Okay naman lahat dito eh.
Oo, hindi ako masaya na may police officer dito sa school natin. Guys, kailangan makipag-friends tayo sa police. Magiging okay, nakikita ko meron siyang kind eyes.
Ngayon, wala nang outsiders ang makakapasok dito kahit kaibigan nyo pa. Ha? Ano? Ba't tinuturo niya ako?
Oo, si Smiley lagi nagdadala ng kaibigan niya dito.
Huy, baliw ka ba? Kaya sabihin nyo na sa mga kaibigan nyo, hindi na sila pwede pumasok dito sa school natin. Malinaw?
Ang saya-saya naman. Gaganda na yung pakiramdam naming mga administrators. Hello, Teacher Mike! Kumusta? Oh my God! Timur, huhulihin ka ba niya?
Hindi, lagot kayo. Late na kayo.
Ah, Teacher Mike, anong nangyayari dito? Bakit may pulis sa school natin?
Diana, marami kang na-miss. Puntahan mo si Leila at Yana. Papaliwanag nila lahat sa'yo.
Diana, yan yung pagbabago na sinasabi namin. Simula ngayon, may pulis na dito sa school natin araw-araw. Eddie, wow.
Naiintindihan nyo ba? Tara George, ipapakita ko yung buong school. Tandaan nyo, discipline. May mata ako sa harap at likod. Ano, narinig nyo yun?
Bunnies, pumunta kayo sa front desk. Sasabihin namin yung mga hindi nyo napakinggan. Teenagers, don't forget discipline. Wow, eto yung changes na hindi ko ina-expect. Kami rin. Wala akong magawa. Ang gwapo talaga ni George. Oo nga, pero napaka-strict niya. First meeting kasi, kaya nagsho-show off siya sa atin. Girls, tingnan niyo yung suit ni Diana. Di ba vegan siya? Pizza, ice, hello. Apat na latte.
Tsaka fresh carrot juice.
Guys, latte! Ano bang problema niyo? Ah, oo girls, sandali lang. Natakot lang kami.
Oo, ngayon nandito na si George araw-araw. Parang ang weird, may pulis dito.
So what? So araw-araw ka na lang matutulala? First day lang kasi ngayon, tapos magiging friends din natin siya.
Ang importante, mag-behave yung mga estudyante para maging okay ang lahat. Oo, sana nga.
Oo, sana nga. Tara, tanungin natin siya. Bakit yung vegan Diana natin pumasok dito sa school na may suot na cat skin? Well, hindi yan vegan. Pinagmamalaki mo na animal rights activist ka na against ka sa pagsusuot ng furs.
Nagsusuot ka na ng fur hat tsaka fur bag ngayon.
Diana! Sinasabi ko na nga ba eh. Meron magtatanong. Guys, actually, fake fur hat to. Kahit tong bag ko, fake. Itong shirt ko, knitted. Leopard print lang to, okay? Gusto nyo lang talaga mang ines. Diana, wag mo nang isuot yung leopard print na yan. Hindi ka bagay sa amin. Not ano? Diana, mag-stick ka na lang sa bunny dress code, okay?
Oh, wow! What a kitty cat!
Meow meow.
Diana, bagay sa'yo yung leopard outfit. Hoy Timur, last time na kitang wawarningan ha, kaya pwede ba manahimik ka na dyan?
Oh my God, naiinis na talaga ako. Ganon din yung sinasabi ng mga basketball players, meow meow. Hello, Smiley!
Kung tatatuhin mo kung parang pusa, tatatuhin kitang parang aso, okay? Hindi ako pusa, tao ako. At naiinis ako sa mga sinasabi mo. Kitty cat, meow meow.
Sorry babe, nagbibiro lang naman ako eh. Oh, wag na kayo mag-away. Ngayon nandito na si George para magdisiplina. Baka mapagalitan tayo.
Gaano pa kami katagal maghihintay sa tomato pizza namin? Huwag ka nga magbibiro ng ganyan, Smiley. Hindi ko gusto.
Okay, okay na. Hindi ko na uulitin.
Eto yung nagsasabing love daw niya yung mga animals. Ang plastic. Kasalanan niyang pagsuot ng leopard. Ano, frogs? Kasalanan? At nagsusuot kayo ng color green? Color yan ng mga palaka. Kasalanan din yan. Guys, leopard print lang to. Diana, relax. Wala kang dapat patunayan. Girls, tara na nga. Lumalamig na yung latte natin. Let's go. Okay, tara. Okay, girls. Pupuntahan natin si Officer George. Kailangan makipag-friends tayo sa kanya. Paano? Bakit? Ang weird naman. Ano ba kayo, frogs? Ang bobobo nyo. Sasabihin natin sa kanya kung sino yung mga naughty, tsaka hindi. At magiging mabait siya sa atin. Naintindihan kita, Blandy. So pupuntahan natin siya, isusumbong natin lahat ng mga teenagers. Sa tingin mo ba patatawarin niya tayo sa mga kasalanan natin? Sa tingin ko, hindi. Alam ko. Pero ang cute niya talaga. Gusto ko siya. Blandy, bad idea yung pagpapakyut mo kay Officer George. Okay, girls, tara na. Hoity-toity! Meron na tayong 7 ducks sa collection natin. So girls, tutulungan niyo ba ako magsulat ng wishes tapos ilagay natin dito sa envelopes for fans? No problem, Diana. Ilang wishes ba yung kailangan nating isulat? 1, 2, 10,000? Maya! Marami! Maraming marami!
Diana, willing akong tumulong sa'yo. Basta promise mo, hindi ka na namin makikita dyan sa leopard outfit na yan. Maganda siya pero hindi natin kulay yan.
Wow! So pati kayo guys sinasabi yan? Sa tingin niyo magsusuot lang ako ng pink, blue, tsaka white? Yun lang? Pwede ka rin magsuot ng purple tsaka yellow. Okay, magsulat na tayo ng fan wishes. Mas okay yan. Okay girls, meron pa palang isa. Kung ayaw nyo yung dark color sa akin, edi dapat i-dye ni Maya tsaka Nat yung hair nila ng blonde. Oo, Diana. Tapos, i-turn natin ng pink or blue. Hindi, ayoko. Kakagawa ko lang ng hairstyle na to. Hindi ko to ipagpapalit sa kahit ano. Pero hindi rin natin color yan. Okay girls, nagbibiro lang ako. Magsulat na tayo ng wishes.
Ah, girls, sa tingin ko, may aaminin kami ni Maya sa inyo.
Mascot?
Gaano katagal pa ba tayo maghihintay?
Ano? Yan ba yung iniisip ko? Nagde-date kayo, pero wala kaming alam tungkol dito? Guys, nababaliw na ba kayo? Hindi. Sasabihin ko naman talaga sa inyo.
Sasabihin ni Maya sa inyo, pero lately, hindi na ako makapaghintay eh. Hindi ko na matago yung feelings ko kay Maya dito sa school. Couple na kami, nagde-date na kami.
That's cool, guys! Congratulations!
Thank you, girls.
Galit ba kayo? Kailangan i-celebrate natin to. Diana, kailangan pumunta tayo sa bahay mo after school. Mag-celebrate tayo. Okay, pupunta tayo sa bahay ko. Kung tutulungan niyo akong i-fill out tong mga envelopes. Kasi gusto kong pasayahin yung mga fans ko. Okay, tutulungan niyo ba ako? Oo, tutulungan ka namin.
So girls and mascot, isulat niyo sa mga fans na sila yung coolest, tsaka sila yung pinaka-the best. At sana matupad lahat ng mga pangarap nila next year. Pagkatapos nito, kailangan yung isign yung autograph. Okay guys, thank you. Eto lang ba? O marami pang envelope? Guys, meron akong thousands of envelopes. Meron akong isang box downstairs. Hello, Officer George.
Hello, Officer George!
Binabantayan mo yung school entrance, ha?
Binabantayan ko para walang outsiders.
Oo, maraming outsiders na pumupunta dito. Laging dinadala ng mga bunnies tsaka basketball players yung mga friends nila.
Dito.
Pero sa atin-sa atin lang to, ha?
Hindi na magagawa ng mga bunnies at basketballers yan ngayon nandito na si George.
Nakita nyo, ang cool ng boses niya. Very confident. Oo nga. George, kami yung mga Frogs cheerleaders. Kami yung pinakamabait tsaka role model dito sa school. I'm Blandy. Ako yung team captain ng Frogs team. Stella, sumasobra ka. Umayos ka nga. Dapat mahinhin ka lang.
Okay girls, okay. Maraming kinukwento sa akin si Mike tungkol sa inyo.
<laughs> Cool.
Cool.
Sana kinuwento lang niya yung magagandang bagay.
Girls, may lesson ngayon, di ba? So nasan dapat kayo?
Sa classroom.
Sa classroom.
<laughs>
Frogs. Anyway guys, sa tingin ko, nagalit sa akin si Diana kasi tinawag ko siyang kitty cat. <laughs> Hindi ka marunong mag-compliment eh. Tira ka ng tira. Dapat matuto ka mag-compliment galing sa akin. Tuturuan kita. Okay guys, may mas malaki tayong problema. Nandito sa school si George. Oo nga, ngayon hindi tayo makapag-show off.
Hello basketball players. May training kami ngayon.
May training kami ngayon.
Dima, iniiwasan mo ba ako? Iniiwasan niyo kami?
The more na hinahabol nyo kami, the more na naiinis kami.
Dima, hindi ko maintindihan. Anong problema? Na-in love ka na ba sa iba? Kev, wala ka na bang gusto sa akin? Anong problema mo?
Ay wow, mukhang may away yung couples oh. Hindi yan yung first time. Nabubwisit na yung mga footballers sa mga girlfriends nila.
Alam ko na sasabihin ko. Boys, sabihin nyo sa mga girlfriends nyo, meow meow meow. <laughs>
Ano, Kev? Alam ba nila?
Ba, Dima, malay ko.
Makinig kayo sa akin. Meow meow. Hindi kami si Diana. Pupunta na kami dyan. Uupakan namin kayo.
Sorry na, tahimik na kami.
Sorry na, sorry na. Tahimik na kami.
<laughs>
<laughs> Hoy basketball players, may training kami. Umalis na nga kayo dito.
Tinatawanan nyo yung relationships namin, ba't nyo tignan nyo sa inyo? Okay, basketball players kami.
O baka naman may gusto ka lang tamaan sa mata ha.
Nagsushow off kay yata, Smiley. Kanina nga tinawag ni Dima si Diana na kitty cat. Sabi niya meow meow meow.
Uy.
Ano?
Ano?
Ano? So, yun pala yung problema. May tinatawag kayong ibang babae na kitty cat.
Ano namang kinalaman ko dyan? Si Dima lang yun, sabi pa nga niya. Grrrr.
Kev, ano ba?
So ano na girls, magte-training ba tayo?
So ano na girls? Magte-training ba tayo?
Walang training ngayon, football girls. Lumabas na kayo, bilis.
Maiiwan si Kev tsaka Dima.
Guys, hindi. Ano ba kayo? Nandun si George sa labas, nakatayo. Nandun siya sa labas ng pinto.
Wala akong pakialam sa George na yan. Walang pwedeng tumawag na kitty cat sa Diana ko. Hoy, sa Diana ko.
So, anong gagawin namin?
Lumabas na kayo. Magkakaroon ng showdown dito.
Magkaka-showdown din tayo mamaya. Makakatikim kayo, boys.
Ano to? 4 against 2? Oo nga guys, hindi patas yung 4 against 1. Dima, eh ikaw! So sino nagsabi ng kitty cat kay Diana? Sino yung nagmeow-meow? Guys, ayusin natin to na tahimik. Nasa labas si George. Ano ba kayo? Si Dima nagsabi. Pero ano ngayon? Kaibigan ko siya. Susuportahan ko siya. Narinig niyo yun? Pagtatanggol daw niya ako sa inyo. Lagot sa akin tong mga to. Guys, basta huwag kayo maingay. Sa baba kayo para tahimik. Guys, tahimik lang ha.
Girls, very good. Nakagawa tayo ng 100 envelopes. Nandito na yung mga bunnies. Makinig ka, Layla. Pagagalitan ko yung Diana na yan. Nangongolekta tayo ng pera para sa mga abandoned animals tapos siya naka-leopard clothing. Bunnies! Stop! Oh no, nakalimutan natin pumunta sa front desk. Balik tayo, girls. Girls, nakikinig kami sa inyo. Masyado kang masaya, ha, Diana? I-save mo yung smile mo para kay Smiley. Nakikita mo ba yan? Nangongolekta kami ng pera para sa abandoned animals. Tapos ikaw, naka-leopard clothing? Diana, hindi tama yan. Tapos tinatawag mo yung sarili mong vegan? Awesome. Wala akong masabi. Girls, aawayin ko na yung mga yan.
Maya, huwag ka maingay. Nandito si Officer George sa school.
Makinig kayo, admins. It's up to you na sabihin sa amin yung mga rules na sinabi ni Teacher Mike. Hindi namin narinig. Huwag niyo nang pag-usapan yung damit ko. Anyway, fake fur lang naman to. Eto girls, hawakan niyo. Kahit na, baka isipin ng iba, totoo yan. Leila, kung vegan ka at animal rights activist, hindi mo na yan isusuot bukas. Alam niyo, admin, naiinis na ako sa inyo.
Oh girls, may problema ba tayo dito?
Wala, George. Walang problema. Okay lahat.
Narinig ako eh. Di ba sabi ko sa inyo, kailangan ng disiplina dito sa school?
George, pinag-uusapan lang namin yung damit ko. Kung modern ba tong leopard o hindi. Sabi ng mga rats, pangit daw.
Administrators?
<laughs> Aayusin na lang namin to. Mga girl questions lang naman yon.
Okay girls, basta huwag kayo maingay. Hoy kayo, ba't nandiyan kayo sa hagdan? Ikaw babae, nilalagay mo sa danger lahat. Baka bumagsak tong hagdan.
<laughs> Ako?
Oo Julie, ikaw. Tara na nga, tara na.
So admin girls, pwede na ba kaming umalis? Oo, pwede na kayong umalis. Mag-behave kayo ng maayos. Okay girls, let's go. Huwag na huwag kayong magsasalita tungkol sa damit ko ngayong araw. Okay? Punong-puno na si Diana. Mawala kayong pakialam kung ano yung mga suot namin.
Sinisira nyo lang yung mood ni Diana eh.
Oh, no, no. Sinira namin yung mood ni Diana. Nagdamit ka ba na pusa para sabihin ng ibang boy sa'yo na meow, meow, meow? Tama? Sinabi rin ba ni Kev sa'yo yon, ha? Salina, pwede ka nang huminga. Umupo ka na. Walang sinabi sa akin si Kev ngayong araw. Pero yung boyfriend mong si Dima Loren, nakikipag-flirt sa akin. Gustong-gusto niya yung outfit ko. Kailangan pumunta ka na sa store, bumili ka ng leopard robe. <laughs> Ano? Leopard robe? Iniinis niya talaga ako. Hayaan mo na. Bukas mag-shopping tayo, bumili tayo ng leopard clothes.
So, anong tinitingin-tingin nyo ng ganyan? Ang gawin nyo, inumin nyo na lang yung hot chocolate nyo tsaka latte. Diana, baka naiinggit sila sa'yo.
Pizza, dali mo lahat ng desserts dito.
Okay, Diana, don't worry. Bukas, sundin mo na yung dress code, yung bunny dress code. Hi. Guys, suot ko yung new look ko ngayong araw, leopard outfit. And guess what? Hindi nagustuhan ng lahat. Ano sa tingin nyo yung look ko? I-comment nyo sa baba ha. Like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Bye!